Mayaman talaga, mayaman.
Ah, dati silang mayaman po?
Yung asawa niya, may yung asawa niya, naging asawa niya yung may edad na.
Kung ito ay naging mayaman yan.
May ano yun, may subdivision sa Davao yun.
Si Ate Nancy?
Mahirap ng <laughs>
Hindi, yung naging asawa niya, matanda.
Yung naging asawa niya. May mga boarding, may ano yun, may mga bahay sa Davao.
Yun yung may, ano, may kaya yun.
Ah, kaya yung ano niya, para siyang...
Parang na-adapt niya yung nakatira sila sa, saan nga minsan?
Nine?
Saan yung nakatira din sa may, basta alam ko Recto eh, Recto kami nakapunta.
Santa Mesa. Ginawa namin.
Tsaka may, ang hanap buhay nila noon ay yung, <clears throat> alam mo yung nagpe-print ng mga picture?
3. Island Restaurant.
Ang tawag niya, oo, printing.
Printing.
Yun yung hanap buhay nila.
Veterinary.
Kaya pala.
Veterinary.
Tsaka ano yun eh, yung naging asawa niya, may pera, may edad na.
Hmm.
Mga nasa mga 60, mga 60 na yun eh.
Ang grabe.
Oo, mga 60. Di ba, insan, yung mga 60 na yun si Maxwell?
Mm. Ay, di ko naalala yan kasi di ako nakakita ni Maxwell.
Si Mother meron project ko ay.
Dito kami nun eh.
Oh, dito na kayo.
Ano foreigner?
Dito kami.
Parang
Pero ako di ko alam yun. Di ko man nakita yan. Sa istorya lang ni Tia Aling yun.
Tsaka ano yun, oh, si Maxwell di yun makipaglantaw ni mong natutukan.
Mga kwento lang niya. Ha?
Di maglantaw ni mong tutok.
Oh, baka aswang yun.
Di ba? Basta may 60 plus na eh.
Iglesia ni Cristo.
Kaya nga, bakit ayaw niyang...
Mahiyain, mahiyain masyado.
Yan yun.
Ah, <laughs> akala ko aso.
Buhay pa po.
Patay na. Nung namatay yung si Kuya Maxwell, yung asawa niya, siguro
<laughs> Tirlak liw. Oh, nakaisa ka.
ang panganay ko kasi ano eh, si 16,
Yung klaim.
<laughs>
siguro mga ano, mga 14 years na. Tama, insan? 14 years na. Simulang namatay asawa niya. 14 years na.
Kasal po sila.
Yun nga di ko masyadong alam eh, na kung kasal ba sila nung kasi ang parang civil, parang civil yung pagkakasal nila.
Hindi, may picture yan nakita ko na ano. Para, oh, parang civil nga. Kasi ano lang, parang simpleng ano lang.
may Facebook pa siya.
Wala.
Oo.
Da, parang
Panahon pa lang ano yan, yung 5110 na cellphone.
Mga 5110. May mga pictures pa po kaya dati
wala.
3310.
niyan.
Mayroon kami mga picture pero nasa Negros pa yun, mga maliliit pa kami.
Ah.
Sa bahay, nung pag-uwi ko, marami siya picture doon iniwan sa akin.
Pero yung sila,
Nasa bahay.
Anong kainin?
Pero nangasira na.
Anong kainin mo?
Yung may picture siya nga nagtrabaho siya sa bakery.
Anong kainin ko?
Sa Bacolod ata yun eh.
Bakery also.
Oo.
Buksan mo sila ni sangag mo na lang sa kawali. Ewan.
Hindi pa kasi ako nang ganito yung cellphone nun. Puro pa dependent eh.
tsaka dati, sobrang taba niyan dati eh. Nung ano,
Oh, mataba yan nung dinala ng Tialing sa probinsya nung naabutan ako.
Saan pa ba yan?
2014, mga 2013 kasi nagpunta ako dito sa Manila. 2014, iniwan ko siya doon. Tapos nagpunta siya dito sa Manila. Mga 2 years ako dito.
Sa Manila. Nabalitaan ko siyang nandito na kaya tumawag yan sa akin eh, may number yan sa akin. Tumawag sa akin tapos sabi niya, nandito na siya sa Manila, magtatrabaho na siya, may amo na daw siya. Tapos nung tinawagan ko na siya, ulit, lagi akong tumatawag sa kanya, di na makontak yung number niya sa cellphone. Ewan ko. Tapos noon,
May bahay po sila sa Recto dati.
Nagre-rent lang sila.
Ah, rent lang.
Oo, nagre-rent lang sila noon eh.
Okay. Kala ko may sarili sila.
Kasi yun nga, yung hanap buhay na doon, yung maraming nagpapaprint na mga kung ano-ano, yun yung hanap buhay ng asawa niya.
Kayon man kugod.
Yung asawa niya, mabait din yun eh, yung mga edad.
Doon na lang sa McDo. Tapos ikaw ang kain sa McDo. Kami ka.
Manghi man ko man, man kami ni sa iding kauban.
Pasok ikaw dahil.
ay, salamat.
Atrasan mo na lang.
Oo.
Hila
Kauban.
Papasok.
magdisalami sa dining magbulat ihi nga. Sa ihin ako.
Oo. Maghulat, magkauban na.
Mag-aagsa, paano mo agsa?
Oo, exciting.
Hindi di kanang kung may kauban gina manghi sa ikaw naman. Bawal mag ano doon magpila sa ihi.
Pakainin lang natin sila sa KFC.
Kung makaihong ka, oo, kahihong ka, oo.
Doon tayo sa taas, no?
Hmm.
Pahawak mo kay Yuri, tapos order ka food. <clears throat> So ayun mga kababayan, malapit na tayo dito sa Mandaluyong. So bago natin sila ipasok, kasi baka matagal mag-wait bago ma-admit.
Papa, alauna madaling araw na pang, 2:00 na pang, oh.
So pakainin muna natin sila, pati yung mga pinsan ni Nancy, kasi baka hindi pa sila nagla-lunch. Samahan nyo kami mga kababayan.
No.
Hello baby.
Hindi naman kayo.
What's your name?
Dali kay manghiita!
Sa KFC tayo.
Ah, kay.
Ang sa likod. Nasi tara na.
Kay naman.
Dito tayo. Ay,
Oh, dali na, ihi tayo.
dito tayo.
Galing.
Halika na. Si Bibi, talaga. Ano basta ni Bebe?
Teacher na po.
Oh, na.
Tanawa yang ipon mo ra kay Lola Minga. Tanawa yang ipon sa kabila, parang si Lola Minga. Tanawa.
Kita lang ng design lang yan.
Pansin ka, kay Lola. Eh, sabi ka Lola.
Dali namin sa pagkain.
Naalala mo ba yun? Naalala mo ba yun?
Lola Minga. Eh, Bisaya. Ano, Bisaya, mami. Ay, proud. Bisaya. Bisaya.
Oh. Kain ka ha?
Busog pa nga ako.
Ayaw mo kain?
Sasakyan mo na lang.
Eh? O, lagyan natin ng ano? Sweet ha?
Eh, sila pa, ano na. Sabay kami kakain. Ha?
Kung ko na. Saan si Aida?
Nag-ihi pa?
Oo, si. Naihi ko may. May na lang.
Nag-ihi pa. Ah, o sige.
Pamaran ko na akong kamay na.
Ay, may binabanggit niyan siya na pangalan na hindi, no? Yun yung kapatid niya sa tatay niya.
Oo, kapatid niya sa ama.
Oo, ay.
Hindi. Kapatid sa nanay.
Wala siyang kapatid, dalawa lang sila.
Hindi, kahit si Edwin lang kausapin mo.
Pinasaan yung batang yun?
Nasa, ano, Occidental.
Kasi ang alam ko, dalawa lang talaga sila mag-ate.
Hindi, oo, dalawa nga silang magkapatid.
Di ba namatay din ate niya?
Oo, si Dindin. Si Dindin yun.
Tayo naman yun.
Oo, patay na yon. Pero sa pangalawang asawa ni Manining, may tatlo palang kapatid. Nalalaman ko dalawang araw pa lang ko Nasa Occidental nga.
Pinasaan kaya yung kapatid niya?
Oo.
So, ibig sabihin, yun nakakaalam talaga lang lahat yung tatay niya. Kasi sino nag-alaga ng mga baby na yun?
Hindi, hindi tatay niya. Ibang tatay na yon. Mama lang niya. Ibig sabihin, nag-asawa ulit yung mama niya. May anak sa ibang lalaki. Ganun.
Hindi, yung kwento kasi sabi lang magpapakain, hindi.
Mismo sila si Badjun ang nag-istorya.
Ako alam mo kung ano.
Kasi ang alam ko namatay si Tia sa panganak din yun eh. Namatay si Tia sa panganak
Oo nga.
Ilagyan mo yung sugar yan.
eh.
Oo, namatay nga sa pagpanganak.
Tikman mo nga.
Namatay sa pagpanganak, sa pangalawang laki na.
Yan.
Sabihin na kanya.
Kasi yung napupunta dyan sa ano,
Hmm?
kapatid niya sa ano, tatay, yung napupunta dyan sa
Gusto mo pa ang sauce?
Oo.
ano.
Sige, kasi Dindin nga yun.
Hindi.
Ha?
Hindi. Kapatid, ano, kapatid niya sa iba, oo.
Ah, baka sa tatay niya. Sa ibang babae naman yan siguro. Sa papa niya.
Kasi ganyan talaga. Daddy Frankie, actually, ganyan din kami tumawa talaga. Yung pag kami magkasama, ganyan kami. Pati mga tiyahin ko ganun pag tumawa. Yung pero nakakagulat, no,
Hindi, sobrang makatawa ba?
ganyan kami.
Pag nahinaya kami ng tawa, tawanan ng tawanan eh. Parang
Talaga. Parang magugulat ka. Kaya ganun na siya.
dito. Kaya pala tapang. Meron pala ditong ilalagay sa ano. Jesus Maria Jose.
Butangan ako. Butangan ako po. Ha? Sa CR?
Ano ba yun? Ay, Gusto ko pa ni Steve pa. Hindi mo siya kuhaan.
Ayan.
Pero ano yung gusto?
Ano yan?
Ang gabot ang Steve ah. Alam ang
Ate, hindi pa siya sa
Oo.
So, magkano ang tawag sa pagpasa?
Siguro yung papa niya, nag-asawa din ulit siguro para
Kaya nga namatay ang nanay ni Resta sa stress na yung anak. Namatay pagkapaanak ko. Kung ano ko, yung nasaan tayo yung batang pinaanak mo. Kasi basta sila, nag-ate.
ang istorya naman ni Edwin at saka ni Badjo, magkapatid yun sila.
Kasi ang kumuha sa kanya kasi doon, yung pagkamatay ng mama niya, silang mama at papa eh.
Saan naman kasi ito na itatapon yun eh.
Ha?
Kahit saan na dadal.
Kahit sa, kaya nga, kay Tia, sa kay Mama Baby, kung namatay, kahit saan-saan na lang kasi siya.
Kaya doon na yung tatapon.
Kay Lola, ganun. Wala na siyang permanent, ano, mamatay mama. Noon kasi nung maliliit pa kami, yun ang mga alala namin. Kung saan-saan lang siya na tiya namin napunta. Kung halimbawa, sige si Nancy kukunin ko dyan, ganun. Wala siyang ano, permanent ano. Kung saan talaga siya. Doon sobra. Pero nung,
Doon nag-umpisa. Oo, nung namatay yung asawa niya. Kasi ang kwento ni Tia Aling sa amin, kaya nung hinatid siya doon, nag-umpisa daw kasi yung asawa daw nito isang buwan sa ospital. Tapos marami daw itong mga gamit eh, nabinta na lahat. Eh, siyempre, pag burol ng asawa siguro niya, eh wala nang mga gamit. Kaya doon nag-umpisa. Eh, siyempre, ikaw pa naman, wala ka ng gamit sa bahay mo. Maisip mo lahat yung mga ano, eh, siyempre, mas stress ka talaga.
Nagre-rent lang sila.
Nakuha naman namin gamit sa Recto. Nakuha yung gamit niya nila speaker. Ginawa ko. Speaker lang yung ginawa ko sa yung gasol nila. Yan lang inuwi ko doon.
Ano malulos Bulacan, kapitbahay niyo?
Kasi sabi ni Tia Aling,
May mga computer yan sila eh. Hindi lang isa, tatlo yung computer nila. Computer, laptop.
Computer, may uwi rin yun.
Ha?
May uwi rin yun. Nauwi rin kay Tia.
Kumbaga yung gabi niya, pinagparti-partihan.
Hindi, may ano,
hindi, bininta ni Tia Aling para kay malaki na tong na anong pera eh, nagastos sa asawa niya. Kasi inoperahan sa baga ata yun, yung asawa niya. Eh siyempre, kahit sino pa naman siguro, mas stress talaga. Eh ako wala akong kaalam-alam niyan. Kwento lang sa tiyahin namin yan.
Marami rin silang gamit niya. Kasi may mga printer, laptop, computer,
Wala na.
may mga scanner pa nga. Eh, kasi nga, sa ano nga sa Santa Mesa, yun, di ba, uso dati yung mga magpa-print dyan, magpagawa kay Recto, ganon yung hanap buhay ng asawa niya. Kaya may mga scanner, kung ano yung mga scanner doon, na yun, laki Yung ba, uso dati ba ikaw magpa-picture ka, tapos i-edit mo, gano'n ang hanap buhay ng asawa niya.
Pero hanggang dalawa lang naman.
Sa recto. Nagpapagawa din sa recto, ganun. Kaya marami silang mga gamit.
Mamaya sabi niya,
Doon na sa loob.
Ang daming magagandang picture yan noon, nakaprint sa bahay nila kasi
Bilisan natin para hindi gabi.
William Bigay sa kawitan.
yun yung ano eh, yun yung, di ba pag negosyo mo, printer,
Lumabi.
Sige rin naman yan.
pa-print yung mukha mo yan para magaya yung customer, ganun.
Ano ba yung asawa niya?
Reject ng tinapay.
Ha? Nakaano mo? Ako ah. Nakaano mo? Ika? Ano ba?
Nagulat talaga kami nung nasa banyo siya, nasa banyo kung mukha.
Mabuti.
Doon kay Daddy Frankie, nasa banyo. Pero nakatingin sa amin yung
Adjust ka, nahirapan ako.
sobrang kalat na.
Ang kuda na sa lamin sabi, di man yung ikot be.
Siya nagpakita. Nung unang pakakita ko sa kanya, pinanood ko lang siya.
Come on.
Tinitingnan ko lang kung sino mag-comment na iba na yung mga comment, sabi ko.
Dito po ko.
Hindi yan, hindi ganyan yung mga ano nila. Tapos yung kapitbahay namin hanggang probinsya, nag-comment siya. Kamag-anak daw doon sa akin, wala daw pakialam. Hindi, kinulong yan namin doon sa probinsya. Tatay at nanay niya naglagay ng anuhan talaga niya na para di kami manggulo.
Maang dili pa patindan. Oo.
Kasi lagi kasi umalis din siya.
Lagi siyang umaalis.
Pero problema kasi niya, pag gusto niya, gusto.
At saka, nung hindi pa namin siya inano, kinulong sa lagayan,
Ang ganda-ganda ng ano mo, be. Lagyan na ng
lagi siya kahit saan-saan na lang siya. Kaya namin nilagay siya, nilagyan namin siya ng bahay talaga niya na talagang doon lang siya.
yung bago nila.
Bigyan lang namin siya ng pagkain.
Ano ba, chicken ng ano ko nga, matibay ko.
Binitawan namin sa paliguan. Siyempre, ipinalabas ba? Sus, kay umalis man. Nagpunta ng baybay doon sa Kawitan. Yun na, di na siya umuwi sa bukid. Tapos pinuntahan siya sa tita namin kasi gusto mapapauwiin sa amin ba. Ayaw naman talagang sumunod ng tita namin. Kaya yun, nangyari yun. Tapos yung isang tita namin sa Kawitan, si tita, ayun nga ang dinala yan sa DSWD. Pina-injikan yan doon. Mga dalawang inject na lang ang kulang ata.
Manang ko, yan ang ginagawa.
Yun nga.
Kapatid ko, ano,
Nagtrabaho pala siya. Tapos pag nagtrabaho na siya, yun. Umano na siya sa...
gumaling na siya yun, sabi ni Manang ko.
Nagawa na siya ng paraan para makapunta ng Maynila.
Pina-injikan siya dahil pina-injikan, pero hindi din kaya masuportahan ng ate ko kasi may pamilya. Kasi mahirap na ang buhay ng probinsya. Kaya nagtigil doon. Saka nung medyo gumaling-galing na siya, sabi ng manang ko, yun nga, nagtrabaho ng karinderya. Yun nga, ang trabaho ng karinderya, eh, nakaano ng pera, pamasahe papunta dito.
Bigyan mo nga ito ng laman. Yan sa karto na yan. Yung wala mo laman.
Ba't di nyo naubos? Oh!
Na. Ito sa piso na lang.
I-assist mo siya na ayan, Marites, para madala na natin siya kasi baka masarado. Tara Nancy, punta tayo sa sakyan.
Pag bago. Kulang pa ko ah.
Dalian mo daw kay baka malit na tayo sa flight.
Kahit saan.
Magpunta tayo dun sa...
Makaan pa ko.
Ah, sige. Dalian mo na. Dalian mo na, Dali. Ka pala kumain ah. Ay, may picture pala tayo.
Hindi, wala akong, ano, wala akong, ano po.
Eh,
Ganun lang. Ano, ay, hindi.
Hindi, si Maxwell ba? Kati imong bana sa una.
Ay, di man mausya. Siya, di man mausya.
Hindi, kipito mo kasi instant discharge man ah.
Wala, di masama sa mga balita, no?
Kuya, mayo alam mo ba?
Ano matuwa sa ano?
Asawa mo?
Mayo gani, mayo gani kay nakita do ka na mo sa vlog ni Daddy Frankie ba?
Saan mo?
Oo, tinuod na. May gani ka na nakita kanila ba no?
<laughs>
Ay, nakitaan kanila. Wala lubatan ako. Uy, pwede ba diya kuya mag-charge na kuya? Di ni type C pero naa. December 19 ka birthday mo yun si bunso ko. December 19 yun to eh. December ba?
Sa birthday mo.
Ay, malapit na pala birthday mo kung gano'n. Kung December, alam ko.
Magbo-birthday siya sa loob.
Ano daw?
Magbe-birthday ka sa loob ng bahay.
Asam di ay?
Sa imo balay.
Sa imong balay.
Asam gani di ay?
Dito.
Punta sa balay.
Uy, sige, sa silang ang adlaw day na.
Gani.
Dagko ang imo balay.
O, dadami kang makasama, makausap.
Dami kang friend.
Ulitin mo nga yung... Ano ba yung dulo? Kunin mo nga. Ay, kanina pa yung dulo sa Jollibee.
Di gusto iha, hindi, kanina pa niya gusto ibigay sa'yo yan.
Kunin mo yung dulo niya.
Ewan ko kung ano yan.
Ulitin mo nga yung kuan. ID number yung 1270 1981.
<laughs> Para ano naman yun?
12:19, 12:19, 81.
Saya galing yun. Oo, pasalitaon ka usap.
12/1981.
Bigay mo sa
Ingat ka sa mga baka maispatan ka. Sisilipin siya ng Doktor Mena.
Baby, day, oh, bigay daw sa'yo ng anak ko.
Kukuha sir ng ticket.
Ponsilas. Sabi niya sa'yo daw. Huwag mong wawala, ha? Ha?
Pagbalik namin, nandyan pa yan.
Oo.
Happy ka? Nabigay mo kay tita?